I don't think that Sara can do it alone. Look at nga ngayon, nahihirapan na siya. Isa pa lang siya eh. Ito na nga lang, nahihirapan na siya. Yung mga tao, wala rin magawa. It's not Sara that will change the system. Katulad ng sinabi ko sa live ko, doon kay Adjong, kaya nyo nagagawa yan, paulit-ulit, yung kakapalan ng mga mukha ninyo, kumukuha kayo ng DPWH projects at kung anik-anik pa.
Sa 2025, meron siyang 160 million at saka ano, 120, ano yung pinost mo nga? Grabe na request.
Hanapin mo ngayon kasi hindi ko makita, 2023 pa lang yung ano ko. Hanapin niyo 2024, 2025 ha, yung MMA Achievers. Kaya nyo nagagawa yan paulit-ulit dahil ang mga Pilipino ay hindi pa nakakakuha ng tapang upang gawin ang ginawa ng mga Pranses para baguhin ang France noon. Ganun lang kasimple yun. Kaya sabi ko nga, di ba, 2025 na. In 75 years, another century na. That's only 75 years. Ibig sabihin, that is just one person's lifetime. That is so fast. So pag hindi kayo nag-French, Bex, another century will pass.
Same, same.
75 years is not, can you imagine that someone who will be born today will be alive at the turn of the century, 2200. Ngayon, tanungin niyo mga sarili ninyo, at the 2200, magbabago bang Pilipinas o hindi? At sino magde-decide kung magbabago yung Pilipinas? That's a decision that we have to make every second of the day because every second of the day brings us closer to 2200, the next century. So imagine niyo na lang, in 75 years, ang every year na mababawas yung sa 75, paunti ng paunti yung window para mabigyan natin yung 2200, in the 2200 century, ang nabago ang Pilipinas. So, ganun lang kasimple yun. No? Ganun lang kasimple yun. It took China about 100 years to change a corrupt system and then 40 years to fully develop. So, 140 years. Eh, China na yun ha, at mabilis gumawa itong mga Chinese. So, bahala na kayo. So, see you in second reincarnation. Kasi reincarnation 2200. So Joey, sa 2200, 22, 25, may ganito ulit. Iba na yan, AI, AI na tayo. Bex, ano ba yan? Ganito pa rin yung eksena ng Pilipinas.
<laughs> Reset. Pero AI na.
Ano tayo, silicon na tayo. Kalahati na katawan natin, silicon na.
Oo.
Kasi ano tayo, cyborg na tayo. Bex, ano ba ito? Ganito pa rin yung Pilipinas. Hindi pa rin nagbabago, ganyan. Tapos, ganito rin yung sasabihin ko, kayo mga Pilipino, pag hindi pa rin nagbago yung mga gagawin nyo, in 75 years, magiging 2300 na. Second reincarnation, 2325. Bakla siguro, ano na lang, ulo na lang natin yung hindi, ano, hindi silicon. Bex, ganito pa yung Pilipinas. Ina, wala nang pag-asa. Tapos ganito rin sabihin ko, pag kayo mga Pilipino, hindi magbago, in 75 years, magiging 2400 na. 2425, Cyborg na tayo na 24, 2400.
Parang naging bato lang tayo lahat.
I, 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 Joey, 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 Joey. Mga yung mga Pilipino kayo, 24, 25 na. In 75 years, magiging 2500 na. Kung di pa rin magbago kayo, wala na. Nakita nyo? It sounds funny, but it is highly possible na gano'n ang mangyayari.
Totoo. Ayan.